Kaway-kaway mga kanegro, heto at may unit dito na ipapaayos sa atin, incubator mga idol. Ang request nung customer natin, papalitan natin yung thermostat niya at tatanggalin na natin yung linya ng swinger niya. So tara mga idol, imekos-mekos na natin to. So eto mga idol, yung loob ng unit, ano? Ito yung loob ng incubator ng ating client. Ngayon mga kanegro, ang request ni client natin ay papalitan natin ang thermostat ng incubator at tatanggalin na rin natin yung swing niya. Ang gusto niya mga kanegro ay mano-mano na niyang iniikot yung itlog dito sa setter niya. So tara mga idol, gawin na natin to. So, ito yung ipapalit nating thermostat sa kanya mga kanegro. W3001. Ayan mga kanegro, tapos na nating nawiringan yung incubator. Ngayon, tetestingin naman natin mga idol.
Ayan mga kanegro, tapos na. Pwedeng pwede nang salangan, itlog na lang ang kulang. Peace out and happy farming!